So, ayan, good morning mga idol. So, ayan. So, do, karon mga idol, di ata ron sa staff house kay adlaw sa Sabado. Day off na ako mga idol. Day off namin. Sabado at Linggo. So, ngayon, nandito ako dahil maglaba tayo. Tapos maglaba, maglinis tayo ng ano, paligid. Ayan. So, ayun. Nakasalang na yung labahan ko. Nilagyan ko pa ng tubig. So, ayan guys. Natambak lang natin muna doon yung ano, yung mga dahon ng saging. Oh, dahon ng saging. Dahon ng mga kahoy na to, ng mangga. Mangga at santol. Kasi wala tayong sako. So, sa sako sana natin pero walang sako dito. So, ito yung ano. Yan, nalinisan na natin, nawalisan na natin. Ito na lang yung lilinisan natin, yung banggera. Tapos yung misa. Wala kasing tao dito mga idol. So ayan, yung iba kong nilabahan. Tapos meron pang nakasalang sa ano, nakasalang sa generator. Oh, sa generator, sa welding machine. Oh, welding machine. Washing machine. So ayan. Ayan yung iba. At ngayon mga idol, ito naman yung linisan natin.
So ayan, yung last natin gagawin ay maghugas tayo ng motor. So ayan guys, hugas tayo ng motor. So ayan guys, tapos na tayo sa ating ginagawa ngayong araw. Alas dos na ng hapon, ito yung ginagawa ko. Umikot-ikot lang, maglinis. Ayan, yung last kong ginawa yung motor. Ayun, malinis na mga idol. Pero parang uulan. So madilim yung paligid. Siguradong uulan yan. Promise. <laughs> Sige mga idol, bye-bye.